Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Masiglang gabi po sa lahat ng ating mga tagapanood. Ayan, bakit nga ba masiglang gabi? Dahil alam ko minsan may mga Pagoda Philippines na diyan.
Mhm.
Kasi siyempre anong oras na nga naman ngayon, gabi na, medyo pagod na tayo sa trabaho. Pero sige lang dahil dapat may energy pa rin tayo para sa ating mga pamilya. Ayan, di porke pagod, tulog agad, kain, tulog.
Ah.
Dapat kailangan natin alagaan ang ating mga kapamilya. Kaya naman magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao, kasama natin, of course, kasing lakas at kasing energy ko, Attorney Peegee Galang.
Parang mahirap ata i-match ang energy mo.
Ay, may ganon.
Oo, pero 'yan ang gustong-gusto ko sa'yo, eh, lagi kang high energy.
Kayang-kaya mo eh. Ay, talaga.
Para oo, 'di ba, gusto ko 'yan sa'yo, 'di ba?
Ah, kahit pagoda? Oo nga, di ba? Sige.
Pero seven o'clock ang aga naman nun matulog ng mga tao, dapat
Ang alin? Hindi, kasi minsan, eh, ikaw, sige, pakilala ka muna, papagalitan tayo.
Ah, ako nga ako nga pala si Attorney Peegee at <laughs> hello po sa mga nanonood sa'min sa Facebook Live, sa YouTube at saka sa Signal one oh one.
<laughs> Hindi, kasi yung sinasabi ko, di ba, eh, seven, seven o'clock na. So, pag seven o'clock na, usually kakain ka na lang.
Um.
Minsan, hindi ka na nakikipagkwentuhan, nakakain ka, pagkatapos nakatingin ka kagad sa cellphone mo eh, di ba? And so sometimes, you forget the, the children, you neglect their needs, and which is not good.
Oh. <unintelligible> Hmm. Sabagay.
There are a lot of times that the children really needs you. Kaya hindi pwedeng sabihin na, wala na akong energy eh, sorry.
Na. <unintelligible> Ay, totoo 'yan. Yung mga iba nga 'di ba may rule na 'pag sa hapag-kainan na, eh, no cellphones.
Ga- ganyan ka rin sa anak mo?
Oo, gano'n ako.
Really? Eh, ba, maliliit pa yung anak mo, malalaki na anak mo eh.
Oo, sandali lang naman hindi, malaki na anak ko, isa lang siya.
Ano sabihin mo, no cellphone?
Oo nga, "Baba mo 'yan." Hindi, ah, siyempre mas strikto ako, "Hoy, baba mo 'yan."
Ay. Ay, may hoy talaga ah.
<laughs> May hoy talaga kung gano'n, 'di ba? "Baba mo 'yan."
So, nakikinig sa'yo anak mo?
Oo, pero oo, makikinig siya, wala siyang choice, takot sa'kin 'yun, eh.
Ah, ilan anak mo?
Hmm, isa lang.
Ah, really?
Mm, isa lang.
Nakikinig sa'yo?
Oo, dapat lang. Ako minsan naniniwala ako na ano, eh, ah, yung mga friends-friends ang mag mga magulang, oo, pero dapat tandaan nila magulang pa rin ako. Oh, 'di ba?
Mm, ayun.
Makinig kayo sa'kin.
Yan, takot ko lang maging nanay 'to si Attorney Peegee, eh.
Ta oh, talaga, oo, 'di ba?
Ah, takot ko lang talaga, di ba?
<laughs> May dahilan kung bakit ikaw ang magulang at sila ang anak at a certain point.
Yan, okey, di ba? Oh, anyway, sabi nga natin mental health, very important.
Hmm. Oh, I know.
Wag nating, ah, ine-neglect yan at wag ho nating gawing, ah, rason na tayo ay pagod sa ating mga anak. Although totoo yan.
Hmm.
Ang ang tanong ko lang sa'yo, attorney ha, kasi we're talking about mental health, we're talking about the children, et cetera, et cetera.
Hmm.
Um, Meron bang madedemanda ba ang nanay at tatay kung sakaling nagkaroon ng neglect sa mga anak?
Of course, meron me meron naman talaga yung child abuse na ano at pwede nang makaso
Ah, meron din. Pero unknowingly, eh, alam mo yung tipong because alam mo O F W ako, eh. Eh, kailangan ko kumita ng pera pero hindi ko na aalagaan yung anak ko, eh.
Ah, but ano mo child ab well, no, but child abuse kasi is a special law 'to, hindi siya yung nasa ah, ano mga difference ng special law tsaka ng general law, is that 'pag special law, 'pag ika'y ika'y na-commit mo, eh, yung tawag dun ay mala in se at mala prohibita.
Alam mo yun?
Eh, be me medyo technical 'yan, ah, pero usually special laws are mala prohibita or mala in se, yung meaning, um, with or without intent. 'Pag nangyari yun, eh, you are liable.
Hmm. Hmm, kasi, um, I would ah, kasi medyo guilty rin ako dating ganyan.
Hmm. Hindi ka naman wala yun kung kung ikaw ay nagtatrabaho naman at hindi mo na sila nakakamusta, I don't think that's abuse naman.
Alam mo yun Hindi, parang alam mo yun, guilty rin ako dati nung mga bagets pa sila na parang tipong sabi ko, "Pagod na pagod na ako mommy, may assignment ako, hindi ba kayo tinuruan ni tutor?" Ganyan.
Oh.
Parang siyempre pagod na pagod na ako, nagtatrabaho ako, I had to really work, I'm a single mom, yung mga ganyan.
Hmm.
So, parang it was so difficult. That's why sabi ko, "Oh no, baka mamaya na-abuse na sila ng ibang tao na hindi ko nalalaman." Alam mo yun, there's something that is, um, you know, inside me na saying that I was praying siguro that time na talagang tinu tinulungan ako ng Lord na alagaan sila.
Ah. Oh.
Pero yung ngayon na mga panahon, habang yes, habang maaga, alamin natin kung ano-ano ang mga nangyayari sa mga anak natin dahil sila'y maliliit pa, 'di ba?
Madaming predators ngayon, oh. Mhm.
I I remember, of course, we're pertaining also to ano, to ah, deepest condolences to Kuya Kim 'no.
Oo.
Um, nasabi niya nung sa isang interview niya na the greatest siguro regret na gusto niyang balikan is yung makasama niya yung mga anak niya habang maliliit pa. Kasi kayang-kaya mo pang hawak-hawakan, ganyan.
Mhm. Ayan, hmm.
Eh, ngayon malalaki na, siyempre kanya-kanya na sila ng lipad, which is true 'no, it it's an eye-opener for each and every individual, for parents 'no, na minsan inuuna yung trabaho.
Mm. Mhm.
Maraming guilty, eh, ganyan.
Mm.
Pero hindi naman siya abuse, hindi naman siya abuse.
Oh, hindi, hindi 'yun abuse. Hindi ako naniniwala mabuting mag madu mabuti pa rin kayong mga magulang. Ang importante lang is that kahit na gano'n, eh, hindi takot hindi mag-aatubili ang mga anak natin na magsabi sa'tin kung meron silang problema. Yun dapat ang yun dapat kasi magkakaproblema at magkakaproblema sila at hindi natin wala tayong magagawa kung talagang bad things will happen.
Yes, yun dapat. Correct, correct.
Sometimes kahit anong gawin mong protekta, it will happen. But the thing is kailangan, eh, hindi sila mag-aatubili na magsabi, 'di ba?
Correct. So, yun dapat ang ituro sa mga bata ano, na if there's something na you have to say, kahit na kuwento-kuwento.
Yes. Oo.
Alam mo importante yung kuwentuhan sa gabi.
Yes, parang kail oh, kailangan talaga na parang yung hindi Kumbaga kasama ka sa unang tatakbuhan nila, 'di ba?
Totoo 'yan. Correct, na nandiya-diyan ka lang, 'di ba?
Nandiya-diyan ka lang. Kasi talaga totoo naman, eh, 'di ba, your friends can only do so much but iba ang mga magulang.
Okey. That's true. Yung talagang masasabihan nila na, "Okey, hindi ako pakikinggan ako nito."
Okey. Oo, oo.
Okey, ganyan. Okey, reminder lang po 'yan sa lahat ng ating mga giliw na mga tagapakinig at tagapanood natin, sa mga magulang natin na we have to also give time to our family.
Oo. Oo. Yes, at saka ako pero yung takot mo na parang yung regret, so I condolences also to to Kuya Kim.
Mm.
Pero yung regret mo na parang nung bata siya ta's ngayon um, lumalarga na, sometimes for me that's a good thing.
Mm. Yes.
If they are kunyari yung independent early or ganyan, kasi it means that you did a good job.
Hmm. 'Yan, okey.
'Di ba kasi ang mag ang success ng magulang ay 'pag sila'y umalis at wala kang paalinlangan.
Hmm, that's true. Anyway, so yung may mga katanungang legal po sa amin, whether family issues or anything, eto na po ang mga number na pwede ninyong tawagan.
Oo, so for Globe users, it's zero nine five four, three one zero, zero three three one and for Smart, it's zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
'Yan, okey. So maganda pong tumawag na kayo at maagap na, ah, itanong kay attorney kung ano-ano mga issues or mga katanungang legal, ha?
Hmm. Hmm.
Tawag na at text na. Pero meantime, eto na ang ating first texter na si Leo ng Bicol, forty-two years old. Annulled po kami ng ex ko since twenty eighteen. Nasa kanya ang sixteen-year-old daughter namin sa Maynila, pero ako ang one hundred percent na nagsusustento sa tuition at allowance. May bago na siyang partner ngayon at buntis na rin siya. Gusto na pong sumama ng anak ko sa akin dito sa Bicol. Pwede ko po ba siyang kunin legally? Okay, ex niya.
Yes. Annulled sila. Ana ana annulled sila annulled sila, oo, annulled sila.
Ah, oo nga, annulled eh, oo. Eh, tatay pa rin siya.
Tatay pa rin siya. You can still get custody of your ano, daughter, sixteen-year-old, oo.
Oo. sixteen-year-old na, no?
So choice of the ano na yan, eh, merong Oo, the the choice of the minor or your daughter will weigh a lot, 'di ba?
Ng, ng bata?
Kasi I assume 'pag nung nagpa-annul kayo, eh, there were custody arrangements made.
Oo.
Kasi usually 'pag ang annulment orders ng korte gano'n, eh, na, ah, hindi lang ang inaayos na lahat, ang kasama na dun hindi lang yun yung pagsasama, pati yung property division at the same time kung may mga anak at mga menor yung mga anak, yung custody, yung inaano na yan, ah, kung joint ba, kung papaano ba. So, ah, ay assuming na yung annulment niyo is yung the hindi yung yung voidable, ah, kasi may mga void 'no. 'Pag voidable kasi, children are considered ilim illegitimate pa rin kahit na kahit na annulled.
Mm.
If it's under Article forty-five and thirty-six, very technical 'yon, pero voidable.
Mm.
Kasi i iba yung void marriages, eh. 'Pag void marriages, illegitimate yung mga bata, eh.
Mm.
So, alam mo alam mo mga void marriages, yung mga, um, incestuous marriages o bigamous marriages, void yun from the very beginning.
Hmm. Mm, okey sige.
So, pero so pero as assuming it's voidable, yes, kasi it's the she she is still your legitimate child and you have, ah, equal rights to custody as to the mother.
Okey. Okey. Question, sixteen years old na yung ano daughter 'no, assuming ayaw ng nanay, pwede na rin siyang pumili?
Hmm. Pwede na siyang pumili.
Kasi sixteen na siya, eh.
sixteen na siya. So, ang tender years rule is seven below. 'Pag seven below, absolutely sa nanay. Pero seven above, the choice of the child will now matter and best always naman ang barometer ng mga korte is best interests of the child.
Hmm. Eh, siguro yung sixteen-year-old alam na rin niya kung anong best para sa kanya.
Oo, kung gusto niya sumama sa tatay niya at mas mas mali mas maligaya siya dun at mas ikabubuti niya, eh, walang dahilan na hindi ibigay sa'yo ng korte 'yan.
Pwede. At saka take note, ah, siya ang nagbabayad ng one hundred percent na tuition at ng allowance.
Hundred percent, oo. Tama naman, okey, very good naman.
Okey, so good luck sa'yo Leo at sana makuha mo yung iyong bagets.
Yes, oo, and you have a chance, you have a chance, oo.
Okey sige. Carla naman, siya ay taga Davao, thirty years old. Namatay po ang tatay ko na O F W. Hirap kaming kunin ang end of service niya. Sabi ng H R, ipapasa raw sa embassy ang pera pero may tumawag sa amin at di nagpakilala at nanghingi ng S P A bank accounts at sinabing may anak daw si Papa sa kabit niya.
Ha?
Kami ang listed beneficiaries na at infertile si Papa. Kaya duta... Hmm? Paano kayo nagkaroon ng anak?
Paano naging infer paano ka naging anak kung Oo nga, anyway, oh.
<laughs> Paano ginan? Paano ka naging tao? <laughs> Kung duda kami kung anak niya niya yun. Tanong po, legal po bang humingi sila ng S P A kahit kami ang beneficiaries? Paano kung affidavit lang ang ginagamit para magdala ng apelyido ni Papa? Anak ba siya legally kahit hindi kasal ang nanay sa iba? Okay, sige, himay-himay natin. Baka ang sinasabi niya dito, kasi baka tatay niya matanda na kasi trenta na siya eh.
Oo nga, madam. Oo nga.
So ang sinasabi niya, baka may, may hindi na nagfa-function.
Oo.
Baka lang ah, hindi ako sure.
Pero hindi yun ano, hindi yun na
Hindi yun pwedeng maging basihan, ano?
Oo, eh, oo kasi ang mga ang mga lalaki ang ang <laughs> 'Di ba?
Baka, I think, oo, tingnan mo yung itsura ni Direk. Di ba? Sabi niya, may, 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 may ganon eh, di ba?
Ang mga lalaki, kaya yan mag mag-reproduce kahit matanda.
Oo. Kahit matanda. Correct, oo.
Ang mga babae lang naman ang merong shelf life, oo.
May, may, ah, may shelf life.
May shelf life pagdating sa pag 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 panganganak, ibig sabihin.
Direk, may shelf life ka daw. <laughs> May shelf life siya.
May menopause, eh, may menopause kasi 'di ba, na hindi na pwedeng manganak, 'di ba?
Ah, ah, okay. Okay. Si Tita G ang may shelf life.
Ah, wala, fresh na fresh pa rin 'yan.
Ah, wala. Fresh na fresh, bata, sariwa.
Fresh, oo, but sariwang-sariwa pa rin 'yan si Direk Gigi.
Okay, sige. Sariwang sariwa. Sige, game. So, ang tinatanong niya dito, sige, doon na tayo.
<chuckles>
Huwag na nating tanungin kung kaya o hindi kaya.
Okey.
Kasi sabi nga ni attorney, hindi porke matanda.
Oo, sige. Oh. Ay di ko maintindihan kung bakit humihingi ng S P A.
Okey, ganito ang tanong, legal ba siyang anak? Sorry darling, pakibaba nga ulit. Kasi sinabi niya okey pa okey baba pa konti ng konti, ko hindi sige, sige sa taas. Okey, um, tatay niya, ang tanong ko, siya ba ang legitimate?
Mukhang kasi silang listed beneficiaries.
Okey, ikaw kung ikaw ang tunay na legitimate na anak mo, ibig sabihin tatay, nanay niya kasal?
Oo, mala mu mukhang gan'to yung nangyari.
Oo, kasi kabit daw, eh.
Kabit, eh, oh, so oh.
Okey. So, sila daw ang legitimate na beneficiaries, pero nanghihingi ng S P A.
Mm.
Ngayon ang tanong, kasi baka merong silang mga benepisyo or mga sweldo na hindi nakuha sa ibang bansa.
Malam oo, kaya kailangan ng end of service, eh, 'di ba?
Yes.
Oo.
Ang tanong ko, 'di ba sa D M W ito?
Sa D M W 'yan, eh.
Oo, Department of Migrant Workers.
So oo, pumunta ka sa Department of Migrant Workers and they'll they'll sort this out for you. Wag wag kang maniwala du hindi ko maintindihan kung bakit kailangan ng S P A for the benefits of the other children, assuming that they are, ah, the real children of your late father 'no?
Yes. In fact, baka ang tana tinatanong niya dito baka yung O W A benefits din niya, eh.
Pero 'pag O W A benefits kasi kung kayo ang beneficiaries, kayo ang bibi sa'yo bibigay yan, 'di ba?
Sa'yo, oo. Pero hindi ba ano yun, hindi ba parang S S S yun na kailangan titingnan na lahat ng mga heirs, oo.
Parang S S S yun, eh, oo, kailangan oo, lahat ng heirs, oo. Kaya siguro yun ang kanilang ano, kasi baka acknowledge. Kasi mukhang sabi, legal ba na may affidavit? Eto mga isang tanong niya, eh, legal ba na affidavit lang at pwede na lang kargahin ang apelyido?
Oo. Apelyido.
Yes, actually. Ah, kasi acknowledgement, eh, ina-acknowledge ng tatay mo, 'di ba? Kasi, ah, under our current law, 'di ba, dati kasi 'di ba pa paiba-iba na 'pag ikaw illegitimate, you can only carry the last name of your mother. Pero ngayon, you can now carry the la oo, the Ramon Revilla law is that you can now carry the last name of your biological father as acknowledged.
Kay Ramon Revilla Law, oo. For as long as. 'Yan, o kaya nakapirma siya sa birth certificate.
Acknowledged, oh. Oo.
So ang tanong natin dito is, ah, first siguro best is pumunta siya sa D M W.
To sort this out, oo.
Yes. Ang tanong pang isa pala attorney, is that kung hindi nakasulat sa beneficiary yoong isang anak, hindi ibig sabihin wala siya?
Oh, hindi ibig sabihin wala siya.
Ah, yun. So ibig sabihin, dahil legal siyang heir ng tatay mo, malamang hindi lang siya naisulat pero dahil legal siya, kasama siya.
Ok kasi ang oo. Oo, 'di na naasikaso. Kasi ang illegitimate children, assuming they're illegitimate children, ah, gets half of what a legitimate child is entitled to get under our law.
Mm. Yun, okey maliwanag sa sikat ng araw 'yan, sana'y nakatulong kami sa'yo. Eto naman si Angie ng Cavite, may itatanong sa'tin si Angie, 'wag lang science at math, mahina kami diyan.
Oh. Mm.
<laughs> Go ahead, Angie.
Hello po, magandang gabi.
Yes, Angie, ano ang, ah, tanong natin kay attorney?
Um, kasi po na Nakabili po yu
Sa tingin ko mahangin sa labas.
Oo nga.
<laughs> Ah, okey. Yung electric fan baka kasi matangay kaming dalawa ni Attorney G.
Oo nga.
<chuckles> Opo, opo.
Ah, okey, okey.
Ayan na, wala na mga pina pina
Wala, wala siyang electric fan. Pinatay na niya, sinaksak pa niya.
Malamig naman ngayon, eh, oh, sige.
Okey, sinaksak niya, pinatay.
Oh.
Okey, okey sige.
Okey, okey. Ano ang tanong mo, Angie?
Kasi po naka-ano, bili po ng bahay yung kapat yung hipag ko po sa isang ano
Isang ano?
<chuckles> Basta po nakabili po sila ng bahay.
Ah, oh, sige basta nakabili siya ng bahay.
Ngayon
<chuckles>
Sa ano?
ngayon po mag magmo-monthly na magmo-monthly na po kasi sila sa December.
Okey. Okey.
Ngayon 'di pa po namin maano, may nakatira po kasi.
Ah.
Bu
Ayaw po talagang umalis. Ano po kayang pwedeng
Bi teka muna, binili ng kapatid mo?
Opo, kasi po foreclosed na po yun.
Ay, naku eto na naman tayo sa foreclosed properties.
Ah.
Okey, so ibig sabihin binili ng kapatid mo, foreclosed property siya, saan?
Hmm.
Sa bangko, saan?
Sa mga bidding po. Hindi po siya totally na ikinash na buo. Kumbaga sa bidding po sa mga auction.
Auction sa bangko nga 'yan.
Opo.
Ah, sa bangko, O M G.
Sa bank. Kasi usually ang kasi ang sa 'pag sa bangko there they they auction 'pag foreclosed 'yan, ta's lumampas na yung three month period for redemption, eh, they will auction it off. Ang auction niyan is hindi naman yung full pa price nung ano, eh, nung nung ano, kundi yung kung ano yung utang.
Okey. Okey. Ah ah, ang tanong ko dito is, um, nagbayad yung kapatid mo doon sa bangko?
Kung ano yung utang.
Opo, nagbayad po sila ng opo, nanalo po sila ng one point one po kasi yung
Nanalo sila, nanalo?
Okey. Tanong ko, noong bini-bid niya yun, pinuntahan niyo ba?
bidding tas
Chineck niyo?
Opo, m meron na po kaming ano, yung pang-vacant po, yung approval of vacant dun.
Eviction, eviction.
Oo.
Opo, approval po nung ba Opo.
Oo, noti approval of eviction. So nung pinuntahan ninyo, nakita ninyo na may tao tapos meron kayong binigay sa inyo na notice of eviction, para ma-evict sila, okey.
Opo. Opo.
Ah, so parang na kinasuhan na nung bangko 'yan 'no?
Ah, baka kinasuhan na ng bangko.
Kinasuhan na ng bangko 'yan.
Eh, so anong problema, ayaw umalis?
Ayaw po talaga siyang umalis kasi
Ay, paano ayaw daw umalis?
Ay, kung meron palang notice of eviction na 'yan at ibig sabihin dumaan na 'yan sa summary procedure, eh, pa-enforce niyo na lang 'yan.
Kanino i-enforce?
Sa sheriff.
Ah, sheriff. Oh, 'di
Oo.
'Pag sheriff po bang magkano po kaya yung abutin pagka mga gano'n?
Pa-allowance niyo na lang 'yan kay sheriff, oo.
Oo, allowance lang.
Oo, allowance lang naman kay sheriff.
Ay, may gano'n ba? 'Di ba dapat no bribery 'yan?
Actually, no bribery, pero
Kasi sabi
Dapat gano'n.
usually kami pero usually binibigyan namin ng allowance.
nila nasa nasa fifty K daw po kasi.
fifty K ang hinihingi ni ano?
Ano daw?
Opo, kasi
Ano daw po, fifty K?
Hindi naman ah, fifty K ang hinihingi ni
Opo.
Ha!
sheriff? Yu ay hindi naman tama ya
fifty K?
Kaya nga po namumroblema
hindi naman
<laughs>
kami kasi sa Sheriff nga po ayun fifty K tapos pila pa kung kailan mapupuntahan yung bahay.
<laughs> Hindi naman hindi nam hindi naman tama 'yan. Ang trab Hindi naman tama, i-report niyo 'yan, oo, i-report niyo 'yan sa judge.
Oo naman. Pwede ba silang magpalit ng sheriff?
Puwede naman, i-report mo sa judge.
Oo.
Kasi yung ju yung sheriff na 'yan is under a judge who issued the notice of eviction, eh.
Eh, di ganito ang gawin mo, punta ka sa judge, sabihin mo, "Judge, pwede ho bang babaan yung fifty K?"
Oh, I'm sure magagalit ha!
Tapos sabihin niya, "Ha? Anong fifty K?"
Magagalit si judge niyan, oo.
Ganyan. Oh, 'di sabi, "Ay ay hindi ko alam sinisingil ho kasi kami ng fifty K."
Oo.
Home mortgage po kasi sa home mortgage po kasi
Oh, 'di ba? 'Di patay malisya ka, 'di ba?
Ah, well, oo, kasi ano 'yan,
yun.
Oh.
eh, ah, kaya sabi ko kami usually kami, ako ginagawa ko minsan 'yan, 'di ba, yung yung kahit pamasahe lang o pameryenda lang.
Oo, okey na 'yan. Tapos magagalit yung siya, "Bakit mo sinisingil ng fifty K 'to?"
Oo, 'di ba? Kasi hindi hindi yun bribery, parang ano lang yun, kasi trabaho naman talaga niya yun, eh, gagawin niya at gagawin niya yun, 'di ba?
Oh. Na gawin 'yon.
So, para lang ano, yung hindi naman siya parang hindi siya mabagot, 'di ba? Parang Pilipino tayo, parang pa pameryenda.
Oo.
Akala ko gano'n lang, yun pala fifty K. Eh, ireklamo mo nga 'yan sa judge na boss niya.
Oh, Angie alam mo na ha, punta ka dun.
Ah, mm.
Punta ka sa judge.
Mm.
Sabihin mo, "Ay, pwede ho bang babaan yung fifty K?"
Oo. Ah, magugulat si judge.
Oo, sabihin niya, "Anong fifty K? Wala naman akong hinihinging fifty K."
<laughs> Oh.
Oh, eh, kasi ho sinisingil sa'min fifty K.
Oo.
Oh, eh, di sasabihin niya, "Sino naniningil sa'yo?"
Ayun, oo, naku.
Ayun, 'di hindi ka nagsusumbong friend. Oo, nagpapababa ka lang ng presyo, malay mo lang dapat talagang bayaran, 'di ba?
Oo nga, kasi oo, presyo, oo nga. Ang galing mo sa dialogue ano, talaga ang galing mo talaga mare.
Oh, 'di ba talaga. Sabi ko sa'yo scriptwriter ako, eh.
Scriptwriter ka talaga, ang galing, galing.
Oh, ngayon Angie alam mo na? 'Di siya nakasagot friend.
Baka mukhang pupunta na siya sa judge, ngayon na ngayon pa lang.
<laughs> Angie narinig mo ba?
Naputol na ata.
Naputol na si Angie.
Ah, okey. Mukhang satisfied na siya sa sagot mo, sa script.
Oh, nandiyan pa. Oh, Angie narinig mo?
Hindi na natin siya naririnig. Oh, anyway Angie, okey na okey na siguro yun.
Oh, Angie, ah, sige alam na. Oh, sige.
Alam na na gagawin mo.
Oh, 'di eto na, pwede kang magpapalit ng sheriff, ha?
Oo, oo.
Sige. Eto na si, ah, is that Joren or Horen?
Horror, hindi ko alam.
Horen ng, ah, Iloilo City, siya ay thirty-two years old.
<unintelligible>
Legal po ba na basta-basta kunin ng naniningil ang gamit na may utang tulad na lamang ng telebisyon at, ah, refrigerator?
Hmm.
Kung wala namang kasulatan o court order, madalas ito sa teleserye, pero curious po ako kung pwede sa totoong buhay ay pwede.
Ah, so hindi talaga niya problema.
Pangalawa, sa kaso na hinuhulugan ng sasakyan na matagal, ang dami mong problema friend ha, may sasakyan ka na, may meron ka pa <laughs> 'Di ba?
Oo nga. Oo. Pinoproblema pa niya yung sa teleserye 'no? <laughs>
Hinuhulugan sasakyan na matagal nang 'di nababayaran, pwede po bang agad-agad na kunin ng kumpanya yung sasakyan o kailangan pong, ah, legal na proseso? O sige, isa-isahin natin ha.
Hmm.
Yung mga utang na appliances, eh, sa teleserye nga ganyan.
Oo, pero hindi yun da hindi yun tama, eh.
Eh, nangutang siya for example sa isang fur ah, sa isang appliance store.
Oo.
Okey, may ganyan minsan, eh, yung pautang. O sige, pautangin ka, utay-utay ang bayad, eh, hindi nakabayad after six months.
Ah. Yun ang mga kung nasa kasulatan niyo 'yan na Pwedeng ilitin, pwede yun.
Pwede niyang ilitin.
Pero kung other than that, kung hindi wala naman kayong usapan na gano'n, eh, it just remains a money debt. Ah, ito sa utang lang, oo, utang lang 'yan.
Ah, utang lang, okey. Oh, so pwedeng kunin kung nakasulat, pwede rin namang
Oo, kung kung malinaw sa'yo na 'pag hindi mo nabayaran babawiin ko 'yan. Kung malinaw kung kung wala, eh, it just remains utang, 'di ba?
Oh. Okey, ang tanong siguro niya dito isa pa, ah, siguro merong nangutang meron siyang utang sa iba. Baka lang, ah, baka lang, ah, again baka.
Hmm.
Eh, binibigyan ko lang ng ano, ng konting istorya at alam mo naman ako storytelling alay.
Hmm, oo nga, scriptwriter ka talaga, oo.
<chuckles> So, pagka kunwari ganyan, may utang siya, eh, gustong kunin yung T V niya, gustong kunin yung ref niya, pwede ba yun?
Oo. Hindi pwede yun, eh. Hindi pwede kung wala kung walang ano, ah, kung wala kayong kasulatan na yu Oo, hindi pwede yun kasi un ano, un unless it was pledged, it is a legal relationship, ah, pero kung other than umutang ka dun sa T V, binigay sa'yo tapos hindi mo pa binabayaran, the only thing that they can do is singilin ka dun sa utang.
Bawal. Sabihin niya, "May utang ka sa'kin na ganito, may T V ka pala diyan, ah, akin na lang 'yan." Eh, papaano kung hindi naman tungkol sa T V at talagang may utang ka at gusto niya sabi niya, "O sige ito na lang pambayad mo sa'kin T V."
Ayan, ah, that is okey kung ise-settle mo yung debt mo with the T V.
Pero dapat may consent niya, hindi niya pwedeng basta-basta kunin, ah.
Parang dapat oo. Oo, pero kung gusto niya yung T V, ibigay mo, pero kung with the usapan na quits na tayo dito, ha.
Oo, ayan sulat mo, ah. Oh, 'yan, ah, binayaran na kita, okey 'yan.
Ah, pwede yun, pwede yun, oo.
So, dapat din agreeable ka, kung hindi ka agreeable hindi niya pwedeng basta-basta kunin sa bahay niyo.
Okey. Mhm. Oo, isus
'Pag kinuha niya, pagnanakaw yun.
Oo, small claims na. Kasi 'pag sa mga ganyang bagay, the moment it's delivered, ownership transfers already, sa'yo na yun, eh.
Hmm, okey. Okey, oh, dito tayo sa pangalawa, 'di ba? Kasi sa pangalawa.
Hmm, mm, so ang pangalawa?
<chuckles> Okey, pangalawa niya, sabi niya hinuhulugan niya yung sasakyan, eh, kaso hindi niya nabayaran. Oh, pwede bang 'di ba, paano ba yun?
Yes, eh, meron pa karap repossession is one oh, 'di ba, free free possession.
Three months lang yun, kinukuha na kaagad ng sasakyan.
Usually pa hindi mo binasa siguro yung kontrata o na pumirma ka na lang, but sigurado ako sa mga nagbebenta ng mga sasakyan ng mga kompanya, kasama diyan ang right to repossess.
Mm. Mm.
Yes, they can, they can.
Ayan. So, minsan ano, tatlong buwan, 'pag hindi ka nakabayad, hahanapin na kaagad yung sasakyan mo.
Hmm, hmm. Oh, so so ano, ah, so sa mga bumibili ng mga sasakyan, just be sure na to read the fine print.
Mm.
Always, I'm sure, ano na 'yan, parang plakadong-plakado na 'yan sa mga
Alam mo yun lang ang sasabihin ko sa'yo attorney na may pagkakataon naman na minsan ang aga mong bayaran ng sasakyan.
Hmm.
Ako na gano'n, sabi ko, "Ay sige ay agahan ko na lang bayaran sasakyan kasi 'di ko naman kailangan ng matagal na, eh, may pera na ako 'di bayaran ko na yung sasakyan, 'di ba?"
Hmm. Hmm. Ayaw nila minsan yun, ayaw nila yun.
Ayaw nila at merong pre-termination at nakasulat daw.
Yes.
Sabi ko, "Ako na nga magbabayad sa inyo ng mas maaga, ayaw mo pa."
May prepe me meron talaga nagpipi alam mo kasi gusto kaya gustong-gusto ng mga 'pag pumunta ka sa mga car dealers, they prefer yung mga umuutang kaysa yung mga nagfu-full payment.
Yes. Ma-monthly installment, oo. Ka-cash, oo, totoo.
Kasi sometimes those car dealerships, um, they also own the lending company. Mas kumikita sila doon sa utang kaysa dun sa sale nung sasakyan.
Oo. Hmm. That's true, that's true.
Lalo na sa mga motor, yung mga motor ngayon, yung mga nag mga dealers ng motor, um, sila yung nagpapautang, eh, at mas kumikita sila doon sa utang than dun sa actual sale nung that's why they don't like na babayaran mo agad kasi yung interest na ng gusto nila ng utang.
Ah, really? Mm. Oo, totoo 'yan. Oh, kaya nga nainis ako.
Hmm, mm.
Biro mo sabi ko, "Ano 'yan ba't hindi mo tinanggalan ng ganito, ganito, chu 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 chu." Pero bangko pa nga ito, ah.
Hmm, usually they also do that.
Ay, no, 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 this is not bank, this is just ano, way back. Oh, this is lending no, no, it's bale it's a it's a car dealer, malaki, pero tama ka meron siyang lending.
Their lending company, they're their lending. Oh.
So, dun ka kumuha.
Dun ka kumuha.
Pero sa bangko kasi, sa bangko pwede mo bayaran without anything.
Sa oo, 'pag sa bangko, okey lang yun, 'di ba?
Oo, wala siyang pre-termination fee.
Parang Oh, wala usually. Pero 'pag ano kasi as far as the dealership is concerned, you paid in cash.
Mm.
Kasi ang bangko ang nagbayad sa'yo at ikaw ang may utang sa bangko.
Yes. Correct.
Different yung 'pag lending company nila.
Okey, ang tanong naman dito, 'pag kunwari kahit na lending company or hindi lending, kahit na yung mismong kasa ang pinagkautangan mo or bangko basta tatlong buwan kang hindi nakabayad sa kanila, sino iilit sa'yo?
Op
Siyempre yung pinagkautangan mo, yung bangko or yung yung isa 'no, oo.
Yes, oo. Yung bangko o yung lending company ang kukuha niyan.
Mm. Kukunin talaga 'yan ano, no matter what.
Oh, no matter what.
At walang soli-soli ng pera 'yan, ah.
Ah Wala, wala at saka ano kung kung ayaw mong isaoli pwede kang karnaping.
Mm. Oo, oo nga, pwedeng carnapping.
Oo, oo, kaya isoli o isaoli mo na lang 'yan kasi, ah, kung nasa kontrata niyo 'yan na you have to give it back and you refuse at tinago mo, carnapping 'yan.
Oo. Pero ang problema ganito attorney, minsan 'pag kinuha mo na yung kotse, 'pag kunwari binen binenta nila ulit at kulang pa yung pera, sisingilin ka nila ulit.
Mm. Yes, that's allowed that's allowed.
Ah, really?
That's allowed, oo.
Kinuha mo na ang kotse, ako pa magbabayad?
Repossessing, oo, pero kunyari may kulang pa, eh, kasi utang yun, eh. So, it's a monetary ano.
Hmm. So, what do you suggest if ever, benta mo na lang?
Benta mo na lang, bayaran mo yung utang. Hmm, kaysa naman gano'n ang mangyari, 'di ba?
Yes, okey. Alright, puro utang, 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 utang na loob.
<laughs> Oo.
'Wag na kayong umutang, 'di ba?
Oo nga, eh, pero kasi malapit na ang Pasko madaming umuutang.
Ay talo totoo 'yan.
Oo, madami na pa Ah.
Naglalabasan na naman ang lahat ng kampon ng pag-uutang.
Utang. <laughs>
<laughs> Huwag na kayong umutang, sakit sa ulo 'yan, ah. 'Pag hindi talaga maiwasan, manage your finances, 'yan.
Eh, pero kasi ang mga Pilipino 'pag Pasko talagang gusto nila, eh, Mag-celebrate, oo, mag-celebrate.
Ba't gano'n tayo ganyan 'no? At saka hindi lang 'yan, ah, 'pag pumunta ka ng ibang bansa kailangan pagbalik mo dapat may pasalubong ka.
Oo at oo.
Ba't gano'n?
Kahit na pa papunta ka pa lang, ikaw may pasalubong ka sa mga pupuntahan mo.
Hindi nga, bakit naging gano'n kaya, ang tingin mo?
Ah, well, it's cultural. It's like good manners for us, 'di ba?
Good manners, wala ka namang pangkain, good manners pa, pagbalik mo dito kailangan may pasalubong?
So Ah, para sa'kin good manner kahit naman 'di naman kailangan mahal, it's the thought that counts, oh, 'di ba?
Ah. Oo, sabi ko na nga, eh. Oh, sige, but anyway, masayang magbigay.
Oo, oo.
Sabi nga nila, it's better to
Oo. Give, then receive.
Hmm, plastic, oh.
Ayan. Ah, <laughs> ayaw maniwala mga tao, oo.
Hmm, dito may tao dito. Ay talaga, truth? Truth 'yan, ah, truth. Oh, sige, okey sige. Especially ano, for you. <laughs> Oh, sige.
<laughs>
Anyway, maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa'min ngayong gabing ito at sana marami ho kayong natutunan mula kay Attorney Peegee at sa buong programa. Maraming salamat pong muli. I'd like to say hi to Papa Jimmy, Mama Trining, and of course, my babe, ah, Marcial Angelico Castro. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako ang inyong Abogada De Campanilla, Attorney Peegee.
Bye everyone. God bless you.